Good morning po, mapagpalang umaga. Welcome po sa aking channel, Rickzofficial. Nandito po tayo sa bundok. Tayo po ay gagawa ng bahay ng kasama nating gwardiya. Samahan niyo po ako. Let's go. Dito po marami kami. Habang hindi pa nag-umpisa, video-video muna tayo. Ayan po. Ayan po, isang batalyon, no? Yan!
Wash out, guys.
Isang batalyon.
Wash, wash out pala guys sa nagalo kahapon ng semento.
Wash out. Kasama vlogger namin ngayon lang.
Ay, hindi pala kasama kahapon na wash out ng <laughs> lahat ng semento dito. Wash out eh.
Nawas out yung semento.
Oh, tagos doon pati sa baba eh.
So, yun na nga.
Oh. House tour po tayo, house tour.
Brother ko na. So, yun na nga guys. Nandito tayo ngayon sa mansion.
Masikip ako ah.
Dapat tinusok mo yun.
So yan po yung bubuhusan namin sa taas.
For this video.
For today's video.
Dapat pinatanggal mo na yung ano na lang sa doktor.
Ito po yung may-ari. Ayan po yung may-ari, si Madam. Ayan po.
Madam, <laughs> Madam Gira.
Hi po, hi. Hi po.
Amo naka-video. Hi guys!
<laughs>
<laughs>
Hindi nakita mama mo eh. Ha? Nakita mo madam mo?
Yan po yung may-ari, yung boss.
Eh, di buta si Boss Boss Abos.
Boss abos daw.
Buslot.
<laughs> Yan po yung paligid, puro puno na saging. Yung balagbag, tanaw na tanaw dito. Ayan po.
So guys, hanggang dito na lang yung video. Kami po ay gagawa na. Maraming salamat po sa mga nanood. God bless.